O pare, balita ako, may nabasa akong post sa Facebook ngayon ah.
Oh. Eh,
Tahang Wade.
ay, sapatos.
Oo. Kamusta na yon? Kamusta na yon?
Ito na, oh. Kausap ko.
Saan?
Oh. Oh. Tatanong, saan daw, location, magkano? Ano man nakasulat sa post, di ba? Hindi ba nakasulat? How much? Tapos magtanong ng how much, nakasulat sa post. Tinanong, location, nakasulat din sa post.
Ano sabi mo? Sabi mo?
Ay ko, magbasa ka. Tapos nag-leave ng group. Ay, napahiya siya o...
Nag-leave the group? Pero ba, ano pa ba mga ibang nangyayari? Mga,
Tatanong pa sa akin, original po ba yan? Nakasulat na nga lahat na kailangan mo. May QR code pa. May ano pa lahat.
so nakalagay original, size, oo.
100% original. Yung size. Ayan. Anong size po? May size 8 po ba kayo? Eh, nakasulat na nga 9.5 and 10 lang eh. Ba't tatanong mo pa kami 8?
Tapos, ano yung may na-experience ka na ba na nilagay mo na yung size, tapos lalagay true to size ba? Yung mga ganyan.
Meron pa nga ano. So, how much? Tapos location.
Oo.
Tapos size.
Oo.
Eh, screenshot ko na nga para lang mabasa niya yung post ko.
Oo.
Tinanong pa isa-isa ulit. Sabi ko, refer to screenshot. Ang ina.
Ano pa yung besides yun? Ano pa yung mga natitrigger sa'yo?
Tatanong pa sa akin, ano yung truth to size? Sabi ko, ha? Truth to size po ba yan? Anong truth to size?
Truth? T-R-U-T-H?
Truth o sinungaling? Lie? Ang ina. Baka true to size. True.
True to size.
True to size. Pag true to size, kaya anong size ng paa mo, yun talaga. Hindi ka na mag ano, size down o size up.
Oo. Tapos, ano pa yung mga kinakainisan mo sa mga ganyan?
Yung nakasulat na nga eh. Ayan.
Yung hindi marunong magbasa. Ay,
Tapos ano ba, ang sungit ko raw pag ano, sungit mo naman, eh nakasulat na eh.
yung mga nagpa-reserve. May nabalitaan ako sa'yo dati.
Tapos,
Nagpa-reserve na, tapos kakancelin bigla.
oo, reserve. Tapos wala namang, wala, hindi ko na nga hiningan eh. Nang ano eh, di ba? Tapos ilang araw na, wala.
Ano sabi mo? Ano sabi mo doon? Minura mo.
Oo.
<laughs> Ano sabi mo?
Wala ka namang asawa eh. Tatanong daw sa asawa. Wala ka namang asawa, tsura lang yan.
Backlog oh.
Ha?
Pare may
Eh, nakakapikon eh, ano. Sabi ko, basahin mo yung post. O, ayan. O, basahin mo. Ayan na.
nalinaw pa ng picture eh, no? <laughs> Eh pare, may kausap ako, may kaibigan ako. Eh, naghahanap ng casting.
Ano, casting couch?
<laughs> Kailangan daw.
Ako, ika-couch ako, casting couch ako.
Pwede, pwede, pwede. May asawa ka na ba? May girlfriend?
Oh, meron.
Meron?
But I can be naughty.
What are you doing, step bro?
<laughs> Nag-gym ka na ba, di ba?
Oh,
<laughs> Sample nga, sample. Para, ano.
Alin? Alin? Alin?
Sample. Kunyari sa audition, audition. Mabilis.
Paano?
Eh, kunyari. Ayan, kunyari, yan, camera, yan, camera. Oh. <laughs> Ah, tapos ano masasabi mo?
Ewan ko, bahala sila kung nagbibigay nila sa akin. Ano.
O kunyari sabihin, ano, mapapasexy ka. Sabihin mo na, tungkol sa'yo, tell me about yourself, ganyan. Ayun. Na in a sexy way. Mabilis.
You think you're hard? I'm harder.
<laughs>
Ganyan.
Oh yeah!